Ito na natin nilagay yung ano natin guys. Ang ating mga unit.
Eh, ano, lagot yung ano.
Ayan. Ito yung ating
Nagsimba, banal ka?
DIY natin na ano, coin slot.
Ay, salita ko guys.
Sa ikis, hindi dyan. Sa gilid.
Ay, pagsimba tayo.
Hindi dyan.
Roblox.
Sa ano? Doon lang sa may tatlong ano, guhit. Ay, tatlong tuldok.
Hanap lang ako
Yung
Nung pagdating namin dito guys, dito muna namin nilagay yung pansamantala yung ano, mga pisonet natin, no? Ayan, tapos nung nagkaroon na tayo ng oras, nailipat na natin siya doon. Nailipat na natin dito. Pero hindi pa natin to naayos talaga, hindi pa natin napipinturahan. Kasi balak ko pang ilipat ito ng pwesto kasi magdadagdag pa ako ng unit dahil marami palang mga players dito guys, no? Dito sa barangay kasi namin guys, first time pa lang nila dito nagkaroon ng pisonet. So, yun guys, ito yung ating mga DIY na ano, na pisonet na ginawa natin, no? At katabi nito guys, may simbahan dito ng Baptist. Katabi niyan. Tapos sa harap nito ay mayroong basketball court. So, okay guys, thank you for watching. Goodbye.